Ayan, magandang umaga po sa ating lahat at pagbati po, no, sa mga kawani ng C I I T na school. At nawa po ay nasa mabuting kalagayan tayo. Ako po si John Chrìstian Agudera at isang aplikante ng inyong institusyon. Hmm. Narito po ako upang magbahagi ng aking demo teaching na, at na ang napili kong paksa ay ang Panitikang Pilipino sapagkat ito ang aking kinuhang masterado o major sa aking masterado nung ako'y nag-aaral sa master. Okay, sige po, magsimula po tayo. Dahil online po itong gagawin ko, no? Ito, narito po yung mga panuntunan ko sa klase. Of course, syempre hindi maniniwa, mawawala, no, yung pag-check ng attendance ng ating mga estudyante. At dahil limitado lamang po ang naibigay sa aking oras sa aking demo teaching, ito ay tutuloy-tuloy ko na. Okay, so narito po ang aking gabay sa kurso sa pagtuturo ng Panitikang Filipino na nang sa ganun, no, naunawaan ng mga mag-aaral ano ba ang tatahaki ng Panitikang Filipino, ano ba yung lalamanin nito, at saan ito magtutungo o di kaya naman ay magwawakas. Para sa madaling pagpapaliwanag, no, ang Panitikang Filipino bilang isang kurso sa Filipino sa kolehiyo ay nakatuon sa pag-aaral ng mga akdang pampanitikang sumasalamin sa pamumuhay, kultura, pamahalaan, at maging ng kasaysayan ng sambayanan o liping Pilipino. Ang pag-aaral ng panitikan ay tulad ng pag-aaral sa dagat sapagkat napakalawak ng panitikan. Maaaring tignan natin ang panitikan bilang macro to micro o di kaya naman ay micro to macro. Sa tagpong ito, mas pinili ko ang micro to macro, no? Ang pagtingin muna sa sariling panitikan, no, tungo sa palabas, tungo sa macro, sapagkat mainam na maunawaan natin ano yung panitikang Pilipino na meron tayo sa bayan. Kasi kapag pinagpatuloy natin ang pag-aaral ng panitikang nasa labas, nakakalimutan na kasi natin ang konotasyon ng panitikang mayroon tayo sa Pilipinas. At sa maraming paniniwala ng mga mag-aaral ng panitikan, inaakala nila na ang panitikan lagit-lagi nakakulong lang kay Rizal o di kaya naman kay Shakespeare. So, nais kong basagin ang ganoong paniniwala na maraming mag-aaral sapagkat mainam na maunawaan natin anong panitikang meron tayo sa bayan. Ano yung mga panitikang regional na hindi natin nababasa? Ano yung mga panitikang regional na hindi natin napagtutuunan ng pansin? Kasi hindi pwedeng panitikan na kaagad, na ayan na agad. So, hindi ganon. Mainam na maunawaan natin ano yung tala na meron gamit ng wikang Filipino, no? Kasi malaki ang papel ng wikang Filipino sa pag-aaral, sa pagkatuto. Lalo na nakatuon ang kurso ng pag-aaral ng pasalita at pasulat na tradisyon ng ating panitikan. So, babagtasin nito ang mga yugto ng panitikan sa iba't ibang panahon na may espesyal na tuon ng pag-aaral ng mga akdang pampanitikang nakalapat at nakaugnay sa kasanayan ng iba't ibang larang at disiplina na syempre gagamitin natin ang disiplina at larang ng makapilipinong pagtingin o lente. So, bukod pa dyan, no, mainam na maunawaan natin ano ba yung bit-bit na panitikan meron tayo. Kasi pag inisip natin, no, sa panitikan, Yan ba ay tula kaagad? So hindi ganon. So mainam na maunawaan natin ano yung etimolohiya ng panitikang Pilipino. So ang panitikan ay nagmula sa salitang titik, no? Ganon din naman yung literature na translation at litera, um, literatura. Halimbawa, no, sa salitang Grego, ang salitang litera ay nangangahulugang letters. Ganon din sa literature, no? Litera rin naman ang pinagmulan nun. Pero ang pinaka-unique dyan, sa wikang Filipino, meron tayong sariling salitang titik na kung saan tumutukoy ito sa mga letra. Kaya nga ang salitang panitikan ay nagmula sa salitang titik naan. So, naging pantitikan ito o panitikan. Okay? So, ang panitikan ay nagsasalaysay ng mga kaganapan, pamahalaan, lipunan, damdamin tulad ng pag-ibig, kaligayahan, kalungkutan, pag-asa, pagkapuot, paghiganti, pagkasuklam, sindak, at pangamba. So, nagiging bunga ang panitikan ng pagnanasa ng taong makapagpahayag at maging malikhain. At mas nagiging interesting ito sa panitikang Pilipino na mayroon tayo. Kasi sabi ng maraming author, na maraming mananaliksik, ang panitikan daw ay tila isang babae na kapatid ng kasaysayan. O ang panitikan ay tinatawag na babaeng kapatid ng kasaysayan. So interesting, mapapaisip tayo, bakit nga ba tinawag ng babaeng kapatid ng kasaysayan? Kasi kapag tina- ina- inaral natin ang panitikan, natutuklasan natin ang kasaysayan natin. Kaya nga sabi ni Jun Cruz Reyes, isang kilalang manunulat, um, kung gusto mong alamin ang tala o ang kwento o ang kasaysayan ng isang bayan, alamin mo ang panitikan nila. Halimbawa, sa Bicol, nariyan ang Ibalon na kung saan nagtatala ng kanilang kasaysayan. Nariyan ang akdang si Gugurang at si Aswang na related, no, sa Bulkang Mayon. At sa Bicol, matatagpuan din natin ang mga akda nilang rawit-dawit o mga tulang Bicol. At ma- kung saan-saan pang lugar sa bayan na sinilangan natin. So mabalikan natin, no, ang panitikang ang panitikan ay tinatawag na babaeng kapatid sa kasaysayan. So bakit ganon? Sa madaling salita, ang panitikan ay tila babae na nag-aayos, nagsasalansan, nagtitipon, no? Kasi sa bahay, ang mahilig mag-organisa at mag-ayos ay ang babae. So ginagawang ganon ang panitikan ang kasaysayan. Kaya nga pag inaral natin ang panitikan, no, ang inaral natin ang kasaysayan, yan, at tinitingnan natin yung Noli at El Fili ni Rizal. Kasi nababalikan natin yung tala na mayroon at naranasan ni Rizal. So, very interesting, no? Na kapatid ng panitikan ang kasaysayan. At sa pagpapatuloy natin, makikita natin ang dalawang uri ng panitikan. Huwag tayong malito, magkaibang uri at anyo, no? So, sa dalawang uri, napakadaling ma- ma- matandaan ito, pasalin dila o kaya ay pasulat. So, ito yung isa sa naging factor kung bakit tinatawag na hybrid ang panitikang Filipino kumpara sa mga panitikang banyaga. Kasi hybrid, merong pasalin dila at meron din pasulat. Kasi kapag tinignan natin, halimbawa sa Western country, ang panitikan nila ay nagmumula lamang sa pasulat.
Pagdating ng twenties o ng two thousand years, I mean year two thousand, dun lang sila magiging hybrid kasi i-adapt na nila ang spoken poetry, ang talumpati, dun nila i-adapt yun. Pero mas nakatuon sila sa pagsulat. Unlike sa Filipino culture, ang panitikan ay hybrid. Meron pasalin dila o kaya pasulat. Kaya meron tayong dupluhan, meron tayong mga awit, meron tayong balagtasan, meron tayong mga tula, mga bugtong, na kung saan mas madalas ginagawa ng mga katutubo ay mga pasalin dila. Lalo na ang mga kwentong bayan natin, ang mga alamat ay mas nahubog sa kanilang pagsasaling dila. Habang ang pagsulat naman ay late na rin nag-boom sa atin o late na rin mas nakilala. Bakit? Kasi hindi naman masasabing wala tayong paraan ng pagsulat. In fact, meron tayong baybay, baybayin. Pero sa pagsulat, makikita natin sa tala ng kasaysayan, ito inuukit sa bato. Eh, hindi naman ganun katagal o kadali ang pagsu- pagsusulat o pag-uukit sa bato. Pero hindi natin maitsapwera na ang panitikan sa Pilipinas ay pasalin dila lang, kundi merong mga natagpuan na mga nakaakda noon na pasulat. So, sa dalawang uri ng panitikan, pasalin dila at pasulat. Dako tayo ngayon sa dalawang anyo ng panitikan. So basic lang din ito at madaling matandaan, no? Ang tuluyan o prosa at ang pangalawa ay ang patula. Sa tuluyan o prosa, no, mula sa salitang tuluyan, ibig sabihin tuloy-tuloy ang daloy ng salita, tuloy-tuloy ang naratibo. Tulad ito ng pagkukwento, no? Kasi tuloy-tuloy, no? Isang panitikan kung ito ay nasusulat, no, sa karaniwang daloy ng pangungusap at patalatang paraan. So nariyan yung mga creative non-fiction, no? Diyan, yan yung nilalaman nun, mga sanaysay. Sa patula naman, so madali natin din maintindihan na patula. Ito ay mayroong mga taludturan, saknong, minsan may tugmaan pa nga, no? So, huwag natin kalimutan ang dalawang uri ng panitikan ay pasalin dila at pasulat, at ang dalawang anyo ng panitikang Pilipino ay tuluyan, prosa at patula. Okay? So, namnamin pa natin lalo, no, yung panitikang Pilipino kasi pag inugat natin talaga ano yung ganda at essence ng panitikang Pilipino, makikita natin na may factor o may naganap o may nabago yung wika. Kasi meron tong konotasyon eh, na kapag kinuha mo yung panitikan bilang literature, lahat ng babasahin mo, no, puro Ingles. Kapag kinuha mo naman yung panitikan as panitikan na subject o nakasulat sa Tagalog or Filipino, lahat ng babasahin mo ay nakakulong lang sa wikang Filipino. So yun ang gusto nating basagin sa klase na ito, na hindi porket panitikang Pilipino ay puro Tagalog.
O Pilipino yung wika na babasahin mo. Sisikapin natin nam- namnamin, bagtasin, aralin ang mga wikang banyaga o bernakular na wika sa Pilipinas, gayon din ang Ingles sapagkat ang wika natin ay hindi lamang nakakulong sa Tagalog na matagal nang binabasag ng K W F o ng Komisyon sa Wikang Filipino. So, ano ang gampanin ng wika sa pag-unlad at paglago ng panitikang Filipino? So, nariyan kasi ang doktrina o ng mga wikang Filipino o yung wikang katutubo natin. So, anong ginawa ng mga yan? So, inunawa nila yung wika natin, inaral nila. Kasi nung pagdating nila, kinakailangan nila aralin ano yung meron tayo sa Pilipinas. So after nun, sinubukan nila ituro yung mga aral ng Diyos. At the end of the day, hindi natin naunawaan yun. Hindi naunawaan ng maraming katutubo kasi nasa wikang banyaga. Nasa dayuhang wika. So anong ginawa ng mga kolonisador ng oras na yan? Ang ginawa nila, inunawa nila ang wikang Filipino o yung wikang katutubo. Sa kanila isinalin ngayon yung Doktrina Kristiyana, na kauna-unahang ak- um, aklat o libro na nailimbag sa Pilipinas. At nailimbag yan noong fifteen ninety-three. Ang Doktrina Kristiyana ay naglalaman ng mga dasal o di kaya ng mga utos. Kaya mapapansin nyo, lengua Espanyol y Tagala. So, hindi ito nilikha para sa mga katutubo. Sa katunayan, nilikha ito para sa mga praile magtuturo ng mga aral dito sa bayan. So, kapag naunawaan mo ang wikang itinuturo sa iyo o yung mga dasal nakasalin sa wika mo, madali mong maintindihan. So, yung wika naging um, tulay siya upang masakop o makolonisa yung kaisipan ng maraming katutubo. Kaya naman, mas nauunawaan na ng mga katutubo ang mga dasal, mas nauunawaan nila ang mga bawal. At dahil sa pagnamnam o pagpasok ng mga kolonisador na kaisipan, unti-unti nitong binago yung panitikang mayroon ng mga katutubo. Kung noon ang subject ng mga katutubo sa panitikan nila ay tungkol sa kalikasan, ito ay nagbabago at nakatuon na kay Hesukristo na Panginoon ng mga Katoliko. So, nabago, no, yung nilalaman ng wika, I mean, ng panitikan, no? So, malaki ang buhay ng mga katutubo, no? Yung mga babaylan, yung mga panday, yung mga sultan, yung mga pinuno, no? Unti-unti itong nahati kasi marami sa mga katutubo noon ang nag-convert sa Christianism, habang ilang mga katutubo, no, ay napilitang magpatuloy sa kanilang pagiging um, pamumuhay, no, sa bundok, o di kaya naman pag, ang patuloy na pagsakay sa balangay. Kaya sa pamamagitan ng pulisiyang inilatag ng mga Kastila na maaaring tugon sa kung anong pamuhay mayroon ng mga Pilipino, no, nabago o naapektuhan ang takbo ng pamumuhay o pagtingin ng mga Pilipino sa kanyang sarili. Nagkaroon ng ibang pamantayan sa kung ano mabuti at masama mula sa mga aral na dala ng Kristyanismo sa bansa. So hindi ko sinasabi masama ang mga Kristyanismo, kundi ito yung nangyari sa tala ng kasaysayan natin. No? Itinuring na ang kampo ni Satanas, no, ang mga babaylan sapagkat ipinagbawal ng mga babaylan ang pagpasok ng iba pang relihiyon o ang paggamit kay Jesucristo. Kasi noon, ang babaylan, no, bukod siya, bukod sa pinuno, no, ng mga kababaihan, nanggagamot, weather predictor, nagtuturo, no, teacher, so lahat nandun na sa babaylan. So ito yung number one na kalaban ng mga praile noon. Kasi noon, ang mga katutubo hindi nagsisimba dahil nga mas nakikinig ang mga katutubo sa mga ritual ng babaylan.
So, para masira ngayon ang imahe ng babaylan, ang gagawin dito ng mga katutubo ay sasabihin kaanib ito ng mga kasamaan. Kaya nga kung papansinin niyo sa tala ng kasaysayan natin, ang mga kababaihan madalas, yan yung mga panakot. Kapag tinignan mo, no, sa kasaysayan natin, karamihan ng mga aswang babae, bihira mga aswang na lalaki. Kasi related yan sa mga sinasabi nilang babaylan, na kaya magbago ng anyo, na kaya magbigay ng sumpa, no, nag, mas nirelate nga nila yan sa mga witches. Kasi sa Western countries, talamak yung mga witches doon, ang mga mangkukulam. Sa Pilipinas, ang babaylan naman, o di kaya naman. So pinasama nila yung mga babaylan. Pinagbawal nila yung pagsamba sa mga anito, sa mga Diyos ng kalikasan, nang sa ganun mapokus sa Christianism yung bayan natin noon. So dahil naging masama yung imahe ng babaylan, nawala yung mga anito, yung pagsamba sa kalikasan, nabago yung kultura na meron tayo, nabago yung nilalaman ng mga paksa ng mga panitikan. At doon, no, unti-unting nagta-transform yung panitikan natin ha, na dumedepende ngayon sa Christianism. Okay? So maraming nabago tulad ng pamantayan ng Kastila na ang sinusunod, kung ano ang dapat at hindi, at may kaukulang kaparusahan. So malaki ang epekto ng mga kolonisador. Kaya naman natakot ang maraming Pilipino o yung mga katutubo at nagpinili na manirahan sa mga bundok. Kasi noon ang tawag sa kanila ng mga kolonisador ay pagan eh. O di kaya naman mga Indio, di ba? Kasi tatawagin nilang pagan o Indio. Kasi ang concept ng pagan, kailangan, kailangan may mangmang eh. At kung sino matalino, hindi niya ituturo sa mga mangmang yung tama. Yun ang concept ng pagan. At yun ang gustong ipakita ng mga kolonisador noon. Kasi nakita nila noon ng mga katutubo sumasamba, nagre-ritual sa mga Diyos ng kalikasan, sa apoy, sa hangin, sa tubig, sa lupa, at kung saan-saan pa. In short, kay Bathala. Ang problema kasi is kay Bathala, hindi siya discuss sa maraming aral. Ang alam lang nila, ito yung Philippine Creator. Pero hindi. Ang Bathala ay tumutukoy sa mga paggalang at pagrespeto sa mga babae, sa tubig, sa hangin, apoy, lupa, at alapaap. In short, ang Bathala ay tumutukoy sa Mother Nature. Kung gayon naman, no, tatawagin talaga nilang Indio o mangmang yung mga katutubo kasi hindi nila alam yung culture na meron sa Pilipinas. At ang alam nila, ang culture nila ang tama. So gano'n nila pinatinignan yung mga katutubo noon. At malaking uh, factor yon para mabago yung pamumuhay ng mga katutubo. Okay? So nabanggit ko kanina na meron tayo sin- sa katunayan, meron tatlong pakahulugan ng baybayin, no? Yan ay yung baybayin, no? Bigkasin, o ang ikalawa naman ay baybayin, tabing ilog o tabing dagat. Sapagkat lahat ng sibilisasyon sa mundo ay umusbong, no, sa tabing ilog o tabing dagat, tulad ng mga Sumerian, Mesopotamian, hanggang sa mga Pilipino o katutubo na nanirahan sa tabing ilog. Kaya nga meron tayong artifact na nakuha noon sa, sa Cagayan Valley, no, sa kuweba, na nakita nila na may mga ukit na tayong letra o titik noon pa man. At very interesting. Bakit? Kasi karamihan sa mga titik natin, walang kanto. Lahat yan alon. So patunay yon na Malaki ang pagrespeto ng mga katutubo sa kalikasan natin, lalo na sa tubig. Kaya pag tinignan naman natin, no, halimbawa ito yung ba, no? Kapag sinuri natin, isa yung puso na nakabaliktad. So sa madaling salita, ang ba ay nangangahulugang babae, no? Pagmamahal ng babae o di kaya ng magulang dahil hugis puso. Sa madaling sabi, ang babae ay, na, ay may halaga sa kultura at lipunang Pilipino. Ang babae ay nasa kasaysayan at kilala bilang isang ehemplo, lalo na sa pagpapangaral at pagtuturo sa mga katutubong bata. So malaki ang papel sa lipunang Pilipino ng babae. Pero anong ginawa ng mga colonizer? So pinababa nila, inumpisa nila yung sa babaylan, pinababa nila yung status ng kababaihan na dapat pambahay lang, no? Pati yung pagsama, pagsalo ng apelyido ng lalaki, no? Binigay nila sa babae. So ganun yung ginawa. Kasi noon ang mga kababaihan ay nangangason, na nangingisda, lahat. In short, pantay siya ng kalalakihan. Pero dahil sa mga pananakop, pinababa nila ang status ng kababaihan. At interesting din, no, yung ka sa um, baybayin. Pag tinignan natin yan maigi, tila yung dalawang tulay na inuugnay ng isang, I mean, tila yung dalawang ilog na inuugnay ng pampa, ng isang tulay. So, sa madaling salita, no, pwede yung tawagin o isipin natin bangka na may dalawang nagbabalanse, no? Kaya nga no man is island. So, lahat tayo nasa ugnayan. Yung salitang ka, no, kapatid, kasalo, kadugo, karamay, kaaway, lahat yan ugnayan eh. So, hindi yan nilikha lamang ng mga katutubo natin o ng mga ninuno natin bilang titik lang, kundi may malaking value yan, no? Kaya nga sa saying natin o sabihan natin ngayon, no man is an island. So lahat tayo ay nasa proseso ng ugnayan at kung walang ugnayan, hindi tayo iiral o hindi mabubuhay. So kailangan ng mga katutubo ng isa't isa at kailangan natin sa kasalukuyan ng isa't isa. Kaya mahalaga na nagkakaunawaan tayong lahat. Okay? So, sa pagtingin at kulturang Filipino, no, ang daigdig ay hindi unfair kundi perfect, no? Perpekto dahil hindi ito masasabing maganda kung walang pangit. Walang malamig kung hindi natin nararamdaman ang init at apoy. Tila nga ito yin-yang, eh, no? Pero ito yung binago kasi sa atin. So hindi na ganito yung paniniwala natin. Bagkus malayo na yung pagtingin natin. Sa kasalukuyang panahon ng pagtingin ng maraming mag-aaral, no, ay instant. Hindi lang mag-aaral eh, kundi lahat ng, kat- ng Pilipino. Gusto natin instant yaman, instant swerte, instant kaalaman. So yun ang pinakamaling ginagawa natin. Kaya nga may proseso ang pag-aaral natin. Kinakailangan step by step, i-absorb natin, damhin natin, at i-execute natin. Kaya sa bawat dilim, may liwanag, at sa bawat liwanag, may dilim kung kaya ito ay perfect. At dito ko na lang muna tatapusin ang aking pagbabahagi sapagkat ito ay may limitadong oras lamang. Kaya huwag natin kakalimutan na ang paglago ay sinasadya, iwasan natin yung puro higa, puro nguya, at puro hiya. So tama ng pagtulala, simulan natin ng gumawa. At dito po nagtatapos ang aking um, demo teaching. Muli magandang araw po sa ating lahat at pagpapala po.